Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio. Ngayong Martes, ikalabing isa ng Pebrero, ang universo ay may isang espesyal na mensahe para sa iyo, Scorpio. May dalang kakaibang enerhiya ang araw na ito, isang pagkakataong lumaya mula sa mga limitasyon at yakapin ang hindi pa natutuklasang bahagi ng iyong sarili. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Leo, hinihikayat kang tuklasin ang mas malalim na aspeto ng iyong pag-isip at emosyon. May mga ideya at damdaming matagal nang nasa anino ng iyong isipan na maaaring magkaroon ng mas malinaw na kahulugan ngayon. Ang mga ito ay maaaring mga pangarap na hindi mo pa ganap na binibigyang pansin o mga layunin na tila natatakpan ng alinlangan. Ngunit tandaan, Scorpio, ikaw ay nilikha upang sumisid sa pinakamalalim na bahagi ng iyong pagkatao at lumabas mula rito ng may bagong pag-unawa at determinasyon. Ang kapangyarihan ng iyong panloob na lakas. Isa sa iyong pinakamatibay na katangian bilang isang Scorpio ay ang iyong kakayahang humarap sa kahit anong pagsubok ng may matibay na paninindigan. Ikaw ay likas na matatag, may matinding kalooban, at hindi madaling matinag sa harap ng hamon ng buhay. Ngayong araw, maaaring makaramdam ka ng matinding pagnanais na lumampas sa ordinaryo at subukan ang bago, isang bagay na maaaring magdala ng kakaibang pananaw sa iyong buhay. Isipin kung ano ang mga bagay na palagi mong gustong gawin, ngunit hindi mo nagawa dahil sa takot o pag-aalinlangan. Ang araw na ito ay isang paalala na walang imposible basta may tiwala ka sa iyong sarili. Kung may mga pangarap kang matagal nang nasa isipan mo, ngayon na ang tamang panahon upang simulan ang unang hakbang patungo sa katuparan nito. Ang buwan sa Leo ay nagdadala ng enerhiya ng kumpiyansa at kasiglahan. Ito ay nagtutulak sa iyo upang kilalanin ang iyong sariling halaga at ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, malaki man o maliit. Minsan, sa sobrang pagiging abala natin sa pag-abot sa ating mga pangarap, nakakalimutan nating pahalagahan ang ating sariling pagsisikap. Ngayong araw, Scorpio, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang kilalanin ang lahat ng iyong nagawa at ipagmalaki ito.
Ang impluwensya ng emosyon sa iyong mga desisyon. Ang iyong damdamin ay maaaring maging matindi ngayon, kaya mahalaga na gamitin mo ito sa tamang paraan. Bilang isang Scorpio, malalim kang mag-isip at maramdamin, at ang mga emosyon mo ay may malalim na epekto sa iyong mga desisyon. Subalit, mahalaga rin na hindi ka magpadala sa negatibong damdamin na maaaring magdulot ng pag-aalinlangan o panghihinayang. Sa halip na hayaan ang takot o pagdududa na pigilan ka, gamitin mo ang emosyon bilang gabay sa paghubog ng mas malinaw na direksyon para sa iyong sarili. Ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Kung may nararamdaman kang pangamba o hindi kapanatagan, huwag mong ituring ito bilang isang hadlang, kundi bilang isang senyales na may mahalagang bagay kang kailangang tuklasin. Ang kapangyarihan ng koneksyon sa iba. Ngayong araw, maging mapanuri sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong mga interaksyon ay maaaring may dalang mahalagang mensahe o aral na makakatulong sa iyong pag-unlad. Ang ilang tao ay maaaring magdala ng inspirasyon at positibong enerhiya, habang ang iba naman ay maaaring maging pabigat sa iyong isipan. Piliin mong palibutan ang iyong sarili ng mga taong nagbibigay lakas sa iyo at nagpapahalaga sa iyong presensya. Kung may mga hindi pagkakaunawaan sa iyong paligid, ito na ang tamang panahon upang ayusin ito. Minsan, ang isang simpleng pag-uusap ay sapat na upang malutas ang isang hindi pagkakaintindihan. Huwag matakot na ipahayag ang iyong damdamin, lalo na kung ito ay makakatulong upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong buhay. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, itim at pula. Ang itim ay sumisimbolo sa kapangyarihan, proteksyon, at malalim na pag-unawa sa sarili, habang ang pula ay nagdadala ng lakas, tapang, at determinasyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong kumpiyansa at lakas ng loob. Maswerteng numero, tatlo, walo, at labing-anim. Ang tatlo ay sumisimbolo sa pagkamalikhain at pagsisimula ng bagong bagay, ang walo ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan at tagumpay, at ang labing-anim ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggising at mas malalim na pag-unawa sa sarili. Maswerteng kristal, obsidian, isang makapangyarihang kristal na naglalayo sa iyo sa negatibong enerhiya at tumutulong upang linisin ang iyong isipan. Magandang dalhin ito upang mapanatili ang iyong proteksyon at kalinawan ng pag-isip. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang magsulat sa isang journal.
Isulat ang iyong mga iniisip, pangarap at emosyon. Makakatulong ito upang magkaroon ka ng mas malinaw na pananaw sa iyong nararamdaman at sa direksyong nais mong tahakin. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, Scorpio, yakapin mo ang enerhiya ng pagbabago at pagtuklas. Huwag matakot na sumubok ng bago at lumabas sa iyong comfort zone. Ang mundo ay puno ng posibilidad, at nasa iyo ang kapangyarihang pumili kung alin ang nais mong tahakin. Tandaan na ang iyong lakas ay nagmumula hindi lamang sa iyong kakayahang humarap sa pagsubok, kundi pati na rin sa iyong kakayahang magtiwala sa sarili at ipagmalaki ang iyong mga nagawa. Huwag mong hayaang ang anino ng pag-aalinlangan ay humadlang sa iyong tagumpay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng bagay na mayroon ka, mula sa maliliit na biyaya hanggang sa malalaking tagumpay. Ang pagiging mapagpasalamat ay isang malakas na enerhiya na nagdadala ng mas maraming positibong pagkakataon sa iyong buhay. Ikaw ay isang Scorpio, malakas, matapang, at puno ng misteryo. Gamitin mo ang iyong katalinuhan at malalim na pag-unawa sa mundo upang lumikha ng isang buhay na puno ng kahulugan at kasiyahan. Magpatuloy kang lumago, magmahal at matuto. Ang iyong landas ay puno ng liwanag, at ikaw ang may hawak ng kapangyarihang gawin itong mas maliwanag pa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.